Hello!
Okay, so sa Ate Malen may papakita. Kapatid kong panganay, may papakita siya mga, kasi may siya mag-sketch-sketch.
Hello!
It runs in the family, nakaka-drawing din tayo. Pero siya talaga, porsigido talaga siya. Actually, gumagawa siya ng mga pang Christmas, yung mga, yung mga, ang tawag dito nga, yung mga, may mga Three Kings, may mga Birth of Jesus Christ, Holy Family, mga ganun. Ate, nasaan? Ay, kainin niyo ng chocolate ba? Hindi pa kinakain yung chocolate? Ate Malen! Kainin niyo ng chocolate na Kuya Ruben! Buksin na! Na hindi binubuksan?
Ako eh.
Ah, hindi, di buksan mo na. Na nakakakain siya. Ganun.
Ako hindi na matamis. Oh, yan dito sasampay.
May mga ano din wala ng ninyo.
Ano yung masampay ito?
Mga portrait eh. Sino mga rin naman? Mga paano sa iyo?
Secret.
Permission? Ah, secret muna daw, secret. Magkano rin? one fifty. Ay, pagawa na kayo sa aking kapatid.
Ayan, ayan ah.
Oo. Pagawa na kayo, ha? Oo. Diba? Ay, at inay, bakit kaya ang hanap ay inay, inay gagawa mo, inay?
Na. Ay, pala, nagawa, mabili pa ako ng canvas.
May isa pa.
Kasi,
Oh, diba? So magkakano mga ganito?
ah, depende sa nagpapagawa.
Hindi, ibig sabihin yung, yung mga ginagamit mo, ganito, ganito, ng canvas. Mga magkano gastos sa isang ganito eh?
Hindi ko matansya. <laughs>
Eh, dito na papasko ko sa iyo yung mga canvas-canvas, ano? Mga, mga gamit sa pagdodrawing. Okay, ang galing ng kapatid ko. Ang ano ng kapatid ko to. Hindi kagandahan pero sexy. Ay, mm, mga apo ko, kakasweet.
Huwag ka muna, huwag ka muna maglalayo, Obet, kayo. May bagyo, baka bumaha.
Aba, ba't, ba't wala nang kiss? Yung isa pa.
O, ito pa daw.
Salamat talaga.
<laughs> Ilong.
Bye-bye!
Huwag muna kayo maglalalayo, baka mag...
Bye po!
Okay, bibili natin sila. Dito na rin tayo bibili. Dito na tayo mamamalengke. Tapos si Puri na paglutuin natin, hihingi na lang ako. <laughs> Para may kita si Bayaw.
Tita Pasko!
Ah,
Mama's ko po! Mama's ko po!
ah, eighty.
Patingin kita sa lolo.
ninety.
Wala kayong karapatang mamasko! Wala pa tutay kwarta, wala pa.
Buti po ako, kilig!
Ha?
Ah, sir, piso lang ito, dati na.
Eh, dala ko yan sa akin, ano?
ninety-five tsaka S M Hindi ba naman rin sa naman.
Kaya, ayan, may na. Ay, ay, bibili ako ng May kanin, sino ka bibili? Hindi mo kasi ang mga Mare to tayo, si Mary.
Gano'n dati?
Bibigyan ko si Bunini ng chocolate.
one hundred.
Tapos ay, ha? Hindi.
Kay Bunini ko bibigyan ng chocolate.
Aba, dadala ko na sa kanya.
Ha? Ha? Thank you very big, my dearest brother.
ninety-eight tsaka one forty-six.
Ay, yung karne pa? two forty forty. Kasya pare.
Ha?
Pare na, are. Tapos pahingi ako ng kamatis sa umaga. Are pa, are.
Ito yung din, ako luluto.
Nakatakot man din dito.
Ayan, so ito pa yung kina Kuya Lito. Pero sobrang dilim na. Baka abutan kami ng sama ng panahon ay medyo malayo-layo yun. Kaya bala kung bukas na lamang i-deliver ito kina Kuya. So, dito na tayo sa Inay, and then bukas na natin dadalhin ito kina Kuya. Ayan. So, makikita na ulit natin ang Inay pagkatapos ng Japan. Ang inay at ang tatay. <laughs> Sorry, tatay. <laughs> Kalimutan ko lang yung tatay. Alam ako nung kaya. Nag-iba yung puno. Kaya nga eh. Mga flowers pa nung November one pa siguro to. Plastic at fresh. Iisa na lang natira. <laughs> Bakit nga baga? Ay, okay naman tong isa. Okay, sa sana ay ano ka pa. Sana palitan na. Kung di na talaga siya sisiloy pang uli, ay di palitan na lang siya. Ito yung pinagawa natin sa inay bago tayo umalis. Hindi pa rin siya kumakapit. Ang alam ko dapat ano siya dito didikit ka ganun. Eh isang buwang mahigit na itong ginawa. Bakit hindi pa rin? Okay. I love you, tatay. I love you, inay. I love you, tatay. I love you, inay. I love you, tatay. I love you, inay. Okay, so hello po sa inyong lahat. Yan, maganda na yung araw. Dumalaw tayo sa inay. Kasama natin si Chito. Pero merong ililibing. Kailangan na namin umalis. At baka kami masarahan pag nagdatingan ng mga sasakyan. So we're on our way now to Kuya Lito at ibibigay natin ang kanyang tsokolate. Huwag po kayo magkakakala, sama kayo sa bukid. Okay. So ito yung controversial na ilang nga, twenty-three million. Ah, diba? Kakain muna tayo din eh. Ulan lang. <laughs> Fish.
Bumili na tayo ng patuka sa ating mm, nag-iisang dalaga na si Manoka. Nagdagdag tayo ng para sa ano, para sa tandang. Ayan. Sa mga hindi nakakaalam, meron tayong manok na inaalagaan o inampun. Yun, hindi na natin pinakatay. Nanghuli tayo ng twenty twenty-two, August twenty twenty-two or June baga. Nawala sa biyahe yung isa, yung isa, binuhay ko na. At hanggang ngayon kasama pa rin namin siya. Inabilin ko lang sa kay kuya kasi kinawang pinaayos yung garahehan sa ating tirahan sa Tibag. And uh, mahihirapan pag doon si Manoka. So dito sa bukid, at least mas aalagaan ng pamangkin ko. Okay. Pasalubong natin. At ang ating mga patuka. Ayan na. Nasa aking layo. Ah, <laughs> ayan o. Ayan, ako Lito lang nagagawa nito.
Yo, yari na. Pumasok ka doon. Ganda na.
Yari na baga? Si Ate Malin magaling mag-drawing. Ito naman magaling magpanday. Erleng, bless muna.
Ano, nagkakaroon pa.
Nakaamoy ka ng chocolate, ano?
Sunutin mo nga aking kwarto, ang ganda na.
Ayan, Kuya Lito, ano, bibisitahin natin. Yan ating kapatid na machong macho.
Ang ganda na ng aking kwarto, oh.
Tingnan nga natin ang kanilang bahay.
Ang ganda na. One man army ako eh. May karton nga lang yung
Ay, ito, aba, yari na nga agad eh, oh. <laughs> Eh, di kayo lang. Ay! Puta! <laughs> Ang gulat ko, akala ko, nabagsak ko ng dinosaur eh. Magtitiktok kayo? Kita ko nagtiktok kayo eh. Huwag niyo ko nga hamunin, sinasabi ko sa inyo. Ah, ah.
Ay, hindi, naka-video na siya.
Ay, ito yung ginagawa lang nila eh. Makita kayo nagtitiktok, ay hinahamon sana kita eh.
Ay, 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 nagtitiktok nga kami yung dumating ka.
Kaya mag-TikTok kayo si Ichot, ang hamungin mo. Sa galing niya,
Ay, chat, yan
Kuya,
naku po.
oh.
para makarami ng views.
Oh. Eh, si
Malalagyan.
Ano ga?
Ichot na lang, isama mo. Si Lebron, magaling sumayad eh.
Isama mo yan, sa galing niya mag-TikTok.
Sino si Lebron?
Oo.
Binata na ito, ito yung ating tanga nun, yung batang may kalapate. May kalapate ka pa ba, Tutoy? Ah, wala na.
Wala na, sinisira ang aming kwan.
Ano na? Alaga mo ngayon, tandang na.
Hindi ako makakapag-TikTok at madumi.
Manok na yata. <laughs> Manok na yata ang alaga eh. Ano? Ayan.
Paayos na nga eh. Oh.
Tigay, dati di inayos na ano lang nila ito, ano?
Mm-mm.
Oo, ay ayos na yun.
Kami aming tiles at yan ay putol-putol gagawin.
Hmm, pang-sosyalan eh, oh.
Ay, ano naman, ano naman, sosyal ang kanila pang, pang ukada eh, oh, are.
Ay, in-order ko lang sa Shopee.
Ay, plastic lang siya, ito parang mantel, ano?
Ang ganda, oh.
In-order ko lang yan sa Shopee.
Yan.
Ayan, oh. Eh, chot, oh. Ah, dali. Bed ka kay Lolo, bed.
Ay, nako!
Huwag.
Don't me.
Don't.
<laughs>
Dali.
Ah, dali, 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 dali.
Dali, sabayan mo ang Robert, dali, oh.
Okay, sige.
Nako, yan ay, yan ay star sa kanilang school.
Okay. Ebo! Ikot! Hataw!
Na.
Hataw na! <laughs> Hindi na pala nakahataw.
Ah, yan.
Ayan. Ay, may konting chocolate din nasa nagkapit ko kunin ko.
Hindi nga aming bahay yan. Hindi makaano ng aming bahay. Hindi kami ng
Ito na pala pinaka-kwarto nila. Ano? Ito na pala.
super basura.
Ay, ari bahara na sa kayo din at kayo mag, ano din eh, ari. Sa lahat-lahat na ari.
Wow!
Ay tapos ari naman, ititigil sa pamilya. Bahala ka na mabigay sa mga bata. Ari naman ay kay ano, kay May, kay ano, kay Twin, hindi, kay Twinkle bukod sa Twinkle.
Lincoln.
Kay May, kay Anto, at sa iyo pang isa. Ano, kung ayaw mo naman, hindi pwedeng inalaan.
Ano yun? Parang hindi mo na
Yan. <laughs> Tinata na kay ba?
Binata na.
Okay. Hanggang grade mo na, Tutoy?
Seven.
Ano nga grade seven?
Seven.
First year high school na ito?
Oh.
Ah, grade seven, first year. Saan napasok ikaw?
Ano din? Ano din?
Ah, sa Caribbean High School. Oh, ayan, oh.
Yan yung mga lumang yero namin, nakalagay sa tuktok.
Di ba? Are, luma, are, na itinagtag na laang.
Yan eh.
May gagawin kasi akong kwarto din.
Itong bago, magkano na pag mga yero ngayon?
Naku po, mga nipis, parang papel. Ang yero ngayon.
Ay, pero magkano, halimbawa ito, magkano na ngayon ang mga gayan?
Paano ba yun? Parang may two hundred yan.
Ah.
Basta yan ang aming bubong na yan, saka yung inang yero, saka inaibahin namin sa barangay.
Ay, marunong. Oh, siya na lang talagang gumawa nito, literally.
Sana binibili ay nasa seven thousand yan.
Yun, ang kanilang lumang bahay yan.
Yan.
Ah, ang kanilang bahay pala.
Pag-building lang ano.
Yung dito ay seven hundred yan. Oh.
Ay, ay, ni ah. Wala pang pera ng lolo. Sa iyo, sampu na lang sa iyo.
<laughs>
Oh, ate kayo na yan. Kay ate mo.
Ate kayo ni ate.
O, sabi siya, anak kay Anthony na.
Nandun si doon sa kanilang bahay. Ay, kuya, palit tayo. Parehas, sige.
Okay. Nakapag-share tayo ng konting grasya. Kaya kuya, alis na kami.
Oh, sige.
Oh. Ari, sixty ano na? sixty, ilan ka? sixty-four?
sixty-five.
sixty-five? Okay tamo, oh.
sixty-five.
Ay, buong buo, solid na solid.
Eh,
Nagbabarbel pa yan ng semento. <laughs> Teka, siyempre, dadalawin natin si Manoka. Alam ka namang hindi.
Bihira ng umitlog.
Ah, ay, bira na umitlog. Manoka! Ay, kapapayat ang manok niya. Si Manoka lang ang sexy eh. Manoka! Ay, nasa si Manoka. Ayun. Manoka! <laughs> Ang taba ni Manoka, oh. Manoka! Ay, nasan ka kaya ang patuka din eh? Bibigyan ko ng kaunti. Manoka! Manoka! Ah? <laughs> Diyos ko. Nag-iisa kong dalaga. Spoiled. Wala naman eh. Wala. Wala akong makitang patoka. O sige, Manoka, nag-iwan ako ng patoka sa iyo, ha? Nag-iwan na ako ng patoka. See you again. Let's go.
Dataan.
Dulas. Wala. Anto kay Anto yung ano eh. Ari kay Manoka, ari kay Anto. Dadalhin ko na doon. Ay, dito na lang yan.
Ay, ay, ay.
Ari kay Manoka. Hindi ko alam kung ano yun. Nagtanong lang ako doon. At kasi may tandang yata siya. Nasaan gayon?
Salamat.
Ah, bakit eh? Wala naman yata eh.
Diyan, nandiyan si Anto sa kanila.
Parang sarado. Ay, nagbigay ako doon para sa tandang ko. May tandang kaya tayo eh. Hindi na ito titaan sa kanya. May chocolate doon. Ihatid na natin sa mga bata. Wala pa kami pera eh. Dalawang bata. Okay, Totoy ha? Okay. Okay. O, isa sandaan, Eri na. O, ari pa. O, yung pang kay Chito, na dalawa. May sukli pa. O, diba?
thirty-four.
<laughs> Thank you. Oh. Yung one hundred pesos sa Japan ay two hundred, siguro mga two hundred fifty yen. Hindi ka, yun, hindi ka makakabili ng ganito karaming tinapay, siyempre. Okay. Let's go. Pero, ang aking punto, hindi lahat ng bilihin sa Japan ay mas mura lagi ang sa Philippines. Kasi meron din mga produkto ron na magugulat ako ng, ha? Ah, parang mas mahal pa dito sa atin. Sa isang araw natin pag-uusapan niya, nane, at ako'y kakain na. Paborito ko itech. Tara. Yun. Let's go. Si Joseph ay lumambing nito. Kay Joseph natin dadalhin. Yan, nandiyan siya sa opisina. Siya po ay barangay konsehal. Hindi ko man dala yung kanyang chocolate. Hindi ba namin alam na dadaan kami rito kaya sa isang araw na yung kanyang tsokolate. Ayan.
Correct, Barangay Bayanan. Wow. <laughs> Turn to the right. What left yan eh. <laughs> Okay, introduce yourself.
Ay, Fatima Elizabeth
May mga konsel pa. Magandang hapon na! Magandang hapon! Yung mga kapitan?
Sino ba andun? Nasa, hindi ko nga makita. Oo.
Ang kapitan yata, oo.
Oo nga. Kap! Ay, nga.
<laughs>
Maraming salamat po.
Ay, si kapitan niya, kapitan.
Kung di dahil sa iyo, hindi ako makakita.
Ah, nga eh.
Ano ba ito?
Ah, magandang hapon, kapitan.
Friend ko po ito, vlogger
Hmm.
Eh, kaibigan ko, Ari.
po. Mm. Kap, siya nagtutu siya yung nag, nagtuturo ng sayaw natin sa inyo.
Ako yung nagsasanta Claus dito.
Oh, ito, ay, dito.
Ay, kasali si kapitan.
Hindi!
Ka, hindi nga, Kapitan.
Masakit na ang bayawan ko nga.
Abay, ikaw, hindi itataas ka na lang ng mga dancer.
Ah, bago ibabagsak.
Ang akin, ang akin bagay, bakit baga late na yung guidelines na
Oo.
Ah, ayun.
ipinasa?
Ay, malaki raw ang puntos eh, sabi ni Chito.
Oo.
Oo.
Sabi nga, nag, nag-iba-iba naman ang...
Ano kang motive ninyo?
Dalawang puntos agad.
Kung ako sa iyo, ay ipagaya mo kay Kapitan si Doy.
Yung pag lang.
Lalabas sa ending.
Oo. Ay, oo nga.
Tapos lahat ay nakaganyan kay, kay Kapitan, ah.
Ay, baka sabihin naman namayat si Doy.
Oo, <laughs> oo nga, saka pumangit.
Oo. Hindi bale.
Hindi! Mascot!
Oo, magandang hapon na. Pwede yun.
Ay, hindi na kayo, hindi na kayo lalapag.
Ay, matibay yun.
Oo.
Hindi na, hindi na. At kami pa Victoria, dumaan lang kami din. Eh, kung alam ko lamang na nandito, di nadagdagan kong tinapay.
Ay, marami kami tinapay.
Marami na.
May bakery kami dito sa likod.
<laughs>
May meeting kami eh.
Ah, okay. Ah, sige, Kapitan.
Ah, sige po.
Okay.
Okay, sige.
Ingat. Oo, bye-bye.
Ingat, bye-bye.
Dumaan kami rin, bibili ako ng salmon kasi wala sa palengke. Siyempre doon tayo sa healthy, ano. Ayan. Yun. Sarap niyan. Diba? Ipapasaing ko. Siyempre, ang dami nating nakain sa Japan na matataba. Hindi ko na maiiwasan, hindi ka makakatanggi. Anong binili mo, Ining? Oh, sarap nun.
Lagyan ng talong.
Okay. Yung sa akin, palalagyan ko ng talong. Thank you.
Tapos ito dito.
Yung yan, oo. Kasi gusto ko ito.
Kalamyas, hindi nalagyan.
Yung kalamis sa tuyo. At tapos talong. Yung sa inyo, sasaing mo rin? Rito?
Piprito ko lang.
Oo, oo.
Ay, sa singko na lang tayo.
Oo. Uwi na! Ah, Philippines! Philippines! I love you, Philippines.